Sa gitna ng kontrobersya sa mga pahayag ni Manny Pacquiao laban sa same-sex marriage, nagsorry ang pambansang kamao kung may mga nasaktan siya. Nilinaw naman niya na bagamat tutol daw siya sa gay marriage, hindi siya galit sa mga bading. Ang mainit na balita hatid ni Mariz Umali.
Humihingi po ako ng paumanhin kung may nasaktan man ako.
Humingi ng dispensa si pambansang kamao Manny Pacquiao sa kanyang pahayag tungkol sa same-sex marriage na nailathala sa isang news website sa Amerika. Ang artikulong ito na-quote pa ng iba't ibang entertainment at news website at mga forum sa Amerika. Ang interview na inilathala ng National Conservative Examiner kasunod ng paghayag ni US President Barack Obama ng suporta sa same-sex marriage. Umani ng batikos sa mga social networking site ang pambansang kamao. Pero giit niya, bagamat tutol siya sa same-sex marriage, wala siyang galit sa mga bakla, tomboy, bisexual at transgender.
Hindi ko sinasabi na kinokondemn ko yung mga bakla. In fact, I have relatives, may mga kamag-anak akong bakla din at mga kaibigan mga bakla. So, ayaw ko naman silang masaktan.
Sa artikulo, nabanggit pa ang isang Bible verse mula sa libro ng Leviticus na nagsasabing ang mga nagsasamang may parehas na kasarian dapat parusahan ng kamatayan. Pero si Pacquiao mariing itinangging sa kanya galing ang bersikulong ito, lalo't hindi naman siya pamilyar sa Leviticus at ang New Testament pa lang ang pinag-aaralan.
Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung verse na nilagay yung sa Leviticus. In fact, hindi pa ako nakabasa ng Leviticus.
Maging ang nagsulat ng artikulo na si Granville Ampong, sinabing na misinterpret o tila raw nabaluktot ng ibang media organization ang pagbanggit sa bersikulo mula sa Leviticus. Siya raw mismo ang naglagay ng bersikulo bilang paalala sa mga mambabasa na ito ang sinasabi ng Biblia kaugnay sa same-sex marriage.
Nowhere in my article did I say that Manny invoked and Manny recited that specific verse.
Paglilinaw pa niya, hindi news report kung hindi isang opinion column ang kanyang sinulat. Dahil sa artikulo, na-ban si Pacman sa shopping at entertainment resort na The Grove sa Los Angeles, California. Doon sa nagaganapin na interview kay Pacman ni Mario Lopez para sa US TV show na Extra. Dahil sa ban, sa apartment na lang ni Pacman ginawa ang interview. Binawi rin kinalaunan ng pamunuan ng The Grove ang ban matapos linawin ni Ampong ang mga sinulat nito tungkol kay Pacman.
I'm sort of reminding what it were.
Mapapanood ang interview kay Pacman sa Extra bukas sa Amerika. Samantala, bilang paghahanda naman sa laban nila sa Hunyo na Amerikano si Timothy Bradley, sumailalim na sa ilang medical test si Pacman.
Okay naman lahat yung medical ko at God is great.
Mariz Umali, GMA News.